Grabe talaga, no? Kasi nag-update ako sa mga ano para makabiyahe tayo. Para makabiyahe tayo ng Bulacan. Ayan. Mahirap doon, may mga lubak. Taas pa rin?
Mababaw dyan? Mababaw?
Okay. Hindi natin pwedeng pakipagsapalaran tayo. Alright? Ayan, mukhang mataas talaga naman dito. Dito tayo at maghahanap ng kukumute natin.
Ah, pero nakadaan ka na.
Oh, tirik ko.
Okay guys, makikiparada tayo ngayon, no? Kasi nga masyadong mataas yung tubig. So makikiparada na lang muna tayo. Babalikan natin yan dahil ang kailangan lang tatagos tayo sa Apalit. Mga hanggang saan pa ang tubig? Lagpas tuhod pa, no? Oo, lagpas tuhod pa, no? Kikiparada na lang. Pwede yung magparada. Balikan ko na lang mamaya.
Lakpo na lang boss, na lang boss.
Ah.
Kikiparada muna tayo dito kay Kuya Three Brothers dahil hindi tayo makatagos doon. Aantay na lang tayo ng jeep. Sasakay na lang tayo ng jeep para makatagos tayo sa Apalit. Yo!